Hello guys, uh, good morning. Uh, bago tayo mag-umpisa sa aking vlog, guys, uh, ako, ako lang yung naglalambing sa inyo na ano, na malaking tulong ang isang subscribe nyo lang. Malaking itong tulong para maipagpatuloy ko ang aking mga ginagawa. And guys, uh, sana huwag yung kalimutang ano, mag-subscribe sa aking channel para tuloy-tuloy ang aking ginagawa. Ayan guys, ah, pakita ko lang sa inyo kung ano yung mga halaman na ginagawa ko guys. Ang mga halaman na ito, simple lang ito, pero napapaganda lang natin dahil sa ano, dahil sa pagtitrim. Hindi ito kamahalan guys, pero kahit mumurahin lang yung halaman natin, mapapaganda ito. Ititrim lang natin ang ano, maganda. Ayan guys, oh. Ayan. Paano siya ano, paano siya napaganda. Ayan guys, oh. Ayan guys, oh. Sa pagtitrim lang guys, uh, na ano siya, gumaganda siya dahil sa pagtitrim lang. Ayan, oh. Triman nyo lang uh, kung anong gusto nyong trim. Kaya naman yan, uh, hindi mo na kailangan ano, mag-alambre-alambre pa, hindi na kailangan. Ayan, oh. Ayan guys, oh. Kayang-kaya yan guys, mga simpleng ano lang, simpleng halaman, dahil sa pagtitrim napapaganda natin. Ayan, oh. Ayan guys, oh. Ito guys, uh, akala ng iba hindi matitriman ito. Matitriman guys. Sa una lang yan, pumapangit ang dahon kasi nagkaroon siya ng putol. Pero pagtubo niyan, maganda na yan, papantay na yan. Ayan guys, oh. Ito guys, oh, kamuning. Dati pantay lang yan, eh, ginawa natin siya ng design. Ayan, nagiging ano na siya, hagdan-hagdan na siya. Ayan guys, oh. Ayan, napaganda natin siya. Ito, tapos ayan guys, oh. Ayan guys. Ayan. Sana huwag kayong makalimot sa pagsuporta sa mga vlog ko. And thank you guys for watching.